Isang grupo ng mangingisda sa Masinloc, Zambales ang nagpalayag ng higanteng boya effigy sa isla ng San Salvador. Ito'y upang uh, iparating sa bansang uh, China ang kanilang gutom at galit dahil sa patuloy na panghaharas at agresyon sa Scarborough Shoal. Sa isang pahayag ng asosasyon ng mga mangingisda sa Masinloc, ibinahagi ang naganap na pagpakawala sa higanteng boya na may nakasulat na "Atin ang Pinas" na tanda ng pag-angkin ng mga mangingisda sa kanilang pinagkukuha ng kabuhayan. Ayon kay Kagawad Richard Pascual at incoming kapitan ng isla ng San Salvador, umaasa sila sa biyaya ng karagatan kung saan dito kinukuha ang pagkain, hanap buhay at kasiyahang dulot ng simpleng pamumuhay. Ang patuloy anyang harassment at agresyon na ginagawa laban sa mga mangingisda sa Scarborough Shoal ay lubos na nakakaapekto sa kanilang kabuhayan. Nagpasalamat naman ang mga mangingisda sa lokal na pamahalaan, Philippine Coast Guard at kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior patuloy na ayuda sa mga mangingisda. Gayon din ang hiling ng mga mangingisda na sana ay uh, may pagpatuloy ang payapang paglalayag sa karagatan ng Pilipinas upang buhayin ang kani-kanilang pamilya. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.